Guys, pala yung sinaunang paggawaan pa ng pal ng ano, tubo, magiging suka. Ayan siya guys.
At ito naman yung tatay kong masipag na hanggang ngayon.
Oh. Ayan.
Kahit matanda na, ayan. Ayaw niyang magtigil guys. Kaya madaling araw pa lang ay mag-umpisa na siya. Tara guys, puntahan natin yung napipiga at ipapakita ko sa iyo kung ano yung meron.
Check natin. Oh, guys.
Ito siya guys.
Ayan yung tubo. Napipiga. Ayan, napipiga. Tapos to ginagawang ang gatong. Ayan.
Pwedeng panggatong to guys after na madry. Ang tawag sa amin ito, ang Ilocano ay bennal. Ito na yung anak ng kalabaw namin guys, malaki na siya. Yung maliit pa ay pinapadede ng tatay ko.
Hey, baby.
Binibigyan siya ng gatas.
Hey, baby.
Kasi ayaw magpadede yung kanyang ina. Ayan, takbo na siya.
Hello. Hello. Tapos guys, dito siya iluluto sa lutuan na to. Malaking ayan. Then, pagkatapos, pag maluto, paanuhin. Tapos, ilagay na dyan. Diba? Tapos, ito yung ginagamit na para ano siya, maging maasim. Yung dahon nito na dry. Ayan. At yung bunga. May bunga yan guys. Yun siya guys, yung dry. Yung gagamitin natin yung dahon niya. Ilalagay sa loob ng ito. Para mag, uh, pag-process ng suka ay magiging maasim ng kahit ilang buwan. Mas maganda yung il-, kahit ilang buwan guys para maging mas masarap siya. Ito.
At ito na yun siya guys, yung dry na, pwede na itong panggatong. Double purpose. At ito naman ang masipag kong tatay na hanggang ngayon, masipag pa din. Kahit matanda niya, ayaw niyang magtigil. Mas gusto niya yung nagtatrabaho siya.
Malaki ka na rin. So, ito na yung process na suka. Ready to sale, for sale. <laughs> Nabebenta na to guys. Nilagay lang namin dito. Ayan. Sarap to siya. Yan o. Mm. Maamoy mo na. Sukang Iloko. Pure. From Kabungaan. Ito na siya guys.